Kung nandito ka, hindi ito aksidente. Dinala ka ng mga bantay anghel sa mensaheng ito dahil may isang bagay na kailangang pakinggan ng iyong puso ngayon. Huminga ng malalim. Damaing pumapasok ang hangin at ang uniberso na yumayakap sa iyo ng tahimik. Wala sa mga naranasan mo ang nasayang. Walang damdaming napakaliit para hindi mapansin ng Diyos. May mga sagot na nakatago sa mga katahimikan, at ang mensaheng ito ay isa sa mga yon. Pahintulutan ang sarili na makinig gamit ang kaluluwa. Saan ka nanonood ngayon? Isulat sa mga komento dahil ang koneksyon na ito ay hindi nangyayari ng walang dahilan. Ngayon, may kakaiba sa hangin. Isang lumang alaala na pilit bumabalik. Maaaring ito'y isang musikang tumutugtog at biglang nagpapakita ng mukha ng isang tao. O isang katahimikan na mas mabigat pa sa sanlibong salita. Sinusubukan mong magpatuloy, ngunit ang uniberso, sa kanyang karunungan, ay ibinabalik ka sa isang damdaming patuloy na umaandar, kahit na sumumpa kang dapat nang lumipas ito. Ang taong ito umiiral sa isang bahagi ng iyong panahon. Kahit na malayo ang katawan, nananatili ang enerhiya. Parang isang saradong bintana na nakakapagpapasok pa rin ng liwanag. Siya ay laging nakangiti, marahil tumatawa ng malakas kasama ng iba, ngunit may isang puwang sa loob niya na nananatiling walang laman. Isang puwang na may nakaukit na pangalan mo, kahit na hindi na sinasambit ang mga salita. May mga araw na ang uniberso ay parang naglalaro ng alingawngaw. Lahat ng sinusubukan mong patahimikin ay bumabalik bilang mga senyas. Isang pangungusap na sinabi ng iba, isang alaala na lumilitaw sa feed, isang panaginip na inuulit ang parehong tagpo, at nariyan ka na naman, nasa harap ng isang bagay na kinikilala ng puso. Nararamdaman ng taong ito. Kahit na sinusubukan niyang itanggi. Kahit na itinatago sa likod ng mga magagaang kilos at mga tawa na tila walang alalahanin. Ngunit may isang tingin alam mo kung alin. Ang tingin na minsang hinanap ang iyong mga mata, at ngayon ay iniiwasan ito upang hindi ipakita kung ano ang patuloy na nararanasan. At gayunman, may mga gabi na ipipikit niya ang mga mata at ibinabalik siya ng uniberso sa iyo. Marahil hindi niya nauunawaan kung bakit hindi napuputol ang pagkakaugnay na ito. Ngunit naiunawaan ito ng mga anghel. L S V M ang banayad na hibla na nag-ugnay sa dalawang kaluluwa kapag ang pag-ibig ay totoo, kahit na ang takot ay sinusubukang itago ito. Hindi pinapalabo ng Diyos ang mga koneksyon na nagmumula sa katotohanan. Kanya lamang itong itinatago sa ilang sandali hanggang sa handa na ang puso na maunawaan. Ikaw na naririto ngayon, nararamdaman ang presensya kahit sa katahimikan. At hindi ka nagkakamali sa pagdama. Dahil may mga pag-ibig na hindi nabubura, nagbabago lamang ng anyo.
At minsan, ginagamit ng uniberso ang katahimikan bilang isang larangan ng pagpapagaling, isang banal na espasyo upang muling magkita ang dalawa, una sa loob ng sarili, at pagkatapos, baka muli, sa pamamagitan ng tingin. Ang taong ito ay laging nakangiti sa piling ng iba. Ngunit ang ngiti ay hindi palaging nagpapahiwatig ng puso. Hindi lahat ng presensya ay nangangahulugan ng kaligayahan. Hindi lahat ng kawalan ay pagkalimot. Ilang beses ka nang ngumiti para itago ang sakit. Alam ito ng uniberso. At kaya ka niya dinala rito. Dahil mayroong bagay na gumagalaw. Isang siklo ang nagsasara at isa na namang nagsisimulang mabuo, kahit na tila malayo pa. Ang mga anghel na tagapag-alaga ay humihiling na huwag mong sisihin ang iyong sarili sa patuloy na pagdama. Ang pag-ibig, kapag totoo, ay hindi sumusunod sa mga orasan ng tao. Hindi nito naiintindihan ang oras ni ang kalendaryo. Naiintindihan nito ang enerhiya. Ang banayad na presensya. Ang pangungulila na naging panalangin. May mga araw na nararamdaman mong parang may tinatawag sa loob mo para sa taong ito, at totoo ito. Dahil may mga sandali na ang isip ay isang tulay. At sa kabilang dulo, nararamdaman niya rin. Maaring hindi niya maintindihan, maaring tanggihan, ngunit nararamdaman niya. At iyan ang dahilan kung bakit natagpuan ka ng mensaheng ito ngayon. Bulong ng uniberso, hindi pa ito ang wakas. Isang pahinga lamang ito. May mga pagkikitang nagaganap sa labas ng oras. At ang taong ito ay dinadala upang mag-isip sa loob kahit hindi niya gustuhin. Ang ngiti na ipinapakita niya sa mundo ay isang pagtatangka upang itago ang pagkabagabag na dala ng puso. Ngunit kapag nagpapahinga ang katawan at pumapalibot ang katahimikan, ikaw ang lumilitaw. Ikaw ang dumarating sa anyo ng alaala, ng panaginip, ng kapayapaan na hindi niya mahahanap kahit saan. Ang umiiral sa pagitan niyo ay hindi pagkakataon. Ito ay tadhana na pinakinis ng Diyos. Pero ang kapalaran, minsan, ay humihingi ng espasyo. Humihingi ng katahimikan. Humihingi ng pagsuko. Hindi para parusahan, kundi para baguhin. At marahil, sa sandaling ito, pinapangalagaan ng uniberso ang dalawa, hiwalay, upang ang muling pagkikita ay maging mas totoo. Naramdaman mo na ba ito? Parang ang paglayo ay hindi pamamaalam, kundi isang banal na pahinga. Sumulat sa mga komento, dahil bawat salita mo ay isa ring panalangin. Alam mo, ang pag-ibig ay hindi sinusukat sa oras na may kasama ka. Sinusukat ito sa epekto ng presensya pagkatapos ng pag-alis. At kung ano ang naiwan ay tanda na may buhay pa rin. Marahil hindi sa dating anyo, kundi sa esensya. Hindi pinapawi ng Diyos ang mga damdamin, inuunawa niya ito. Ang taong ito, ngayon, maaaring napapalibutan ng mga tawa at kasama, ngunit pagdating ng pagtatapos ng araw, mayroong kawalan na kahit siya ay hindi maintindihan.
May pag-isip na bumabalik kahit nasubukan niyang baliwalain. At ang pangalan na umaalingawngaw sa katahimikan ay iyo. Dahil ang totoong pag-ibig ay buhay na alaala. Hindi ito nabubura, hinahayaang mag-mature lang. Ang mga anghel ay nagsasabi, walang mali sa patuloy na pagmamahal. Ang mali ay subukang burahin ang isang bagay na ipinanganak upang magturo. Ang taong ito ay noon at marahil pa rin ngayon, isang salamin. Isang refleksyon ng lahat ng kailangan mong pagalingin at kilalanin sa iyong sarili. At dahil dito, ang kanyang presensya ay patuloy na nararamdaman kahit malayo. Huminga ng malalim ngayon. Dama mo ang hangin. Dama mo ang pintig ng puso. Lahat ay inaalagaan. Kahit na hindi mo makita, may galaw sa hindi nakikita. Hindi nakakalimutan ng uniberso ang mga pangakong ginawa ng taos puso. At ang kwento na ito ay may dala pang layunin. May isang bagay na kailangang maunawaan, ang pag-ibig ay hindi laro ng pag-aari, ito'y isang daan ng pagpapalaya. At minsan, ang pinakamalaking kilos ng pag-ibig ay ang pahintulutang umalis ang isa, upang kapwa mag-mature. Dahil ang totoong pag-ibig ay hindi nagkukulong, ito'y nagbabasbas. At kahit na ang taong ito ay mukhang malayo ngayon, siya ay konektado pa rin sa iyong liwanag. At ang liwanag na ito, unti-unti, ay magpapakita ng daan pabalik. Kapag siya'y tumingin sa salamin, may sandali kung saan nawawala ang ngiti. Ito ang sandali kung saan ang puso ay nagsasalita ng mas malakas. At sa bahaging ito ng katahimikan, ang uniberso ay humihip ng iyong pangalan. Ikaw ay naaalala. Hindi aksidente. Kundi dahil may mga katotohanan na hindi kayang burahin ng panahon. Ang iyong pag-ibig ay isang tanda. Isang banal na tawag. At kahit na ngayon ay tila magulo ang lahat, mayroong isang bagay sa loob niya na gumigising. Ang dating pagtakbo ay nagsisimulang maging pangungulila. Ang dati ay kawalang interes ay nagiging pagsusuri. At ang dating pagkakalayo ay nagsisimula ng matunaw sa tahimik na pagsisisi. Bubulong ang mga anghel, walang nasayang. Ang Diyos ay gumagawa sa mga matitigas na puso. At ang pag-ibig, kapag ito ay totoo, ay laging nagkakaroon ng paraan upang bumalik, kahit na upang ituro kung ano ang tunay na pagsuko. Nararamdaman mo ba ito? Ang bahagyang init sa dibdib, ang pakiramdam na may isang bagay na malapit ng magbago. Ito ay hindi ilusyon. Ito ang uniberso na naghahanda sa iyo. May pagbabago na nagaganap at ang panahon ng paghihintay ay nagtatamo ng layunin nito. Kaya, huwag kang sumuko sa paniniwala sa di nakikitang puwersa na nagdadala ng mga muling pagkikita. Sapagkat ang pag-ibig na binhi ng Diyos, kahit na nakabaon sa malamig na lupa ng katahimikan, ay isang araw mamumulaklak. At ang bulaklak na ito, kapag sumilang, ay magiging mas dalisay, mas malakas, at mas totoo. Ngunit may isang bagay na kailangang pangalanan. Kung ano ang naglalayo sa inyo ngayon ay hindi lamang ang panahon. Ito ay takot. Takot na maramdaman ng labis. Takot na muling sumuko at marahil mawala ng kontrol.
Ang taong ito ay nagtatago sa likod ng mga katahimikan at mga neutral na kilos, sinusubukang hikayatin ang mundo at ang kanyang sarili na ang lahat ay ayos lang. Ngunit hindi ito totoo. May mga gabi kung saan ang kanyang puso ay sumisigaw ng mga sagot at ang katahimikan ay sumisigaw. Ang paglayo ay hindi dumating dahil sa kakulangan ng pag-ibig, kundi dahil sa kawalang pasya. Isang laban sa pagitan ng nais ng puso at kinatatakutan ng isipan. At sa tahimik na labang ito, ang pagmamalaki ay nagiging kalasag. Ngunit kahit ang pagmamalaki ay napapagod. At alam ng uniberso kung kailan ang oras upang sirain ang mga depensa. Nararamdaman mo ba ang bigat na ito? Ito ang pagsasama-sama ng pangungulila at pag-aalinlangan na bumibisita sa iyong dibdib sa mga hindi inaasahang sandali. Ito ay pagpapakita ng isang bagay na hindi pa natatapos. Diyos ay nagpapahintulot sa pahingang ito upang ang pag-ibig ay hindi maging isang kulungan. Dahil ang tunay na pagkikita ay nangyayari lamang kapag natututo ang puso na magpatuloy ng hindi umaasa. Ang taong ito, sa labas, mukhang tiwala. Ngunit sa loob may anino. Isang kalituhan na sinusubukang itago ng ngiti. At sa aninong iyon nananahan ang katotohanan. Iniisip ka niya ng higit kaysa sa nais niyang aminin. Ngunit lumalaban siya rito. Marahil dahil sa takot na hindi siya masusuklian ng pareho. O dahil ang nakaraan ay masakit pa rin. Ilang beses na ang katahimikan ang naging tanging paraan ng pakikipagkomunikasyon. Ang kawalan ng mga salita na, sa kabalintunaan, sinasabi ang lahat. Naramdaman mo na ba na may lumayo dahil sa takot at hindi dahil sa kawalan ng pag-ibig? Isulat mo sa mga komento dahil ang refleksyong ito ay maaaring makapagpukaw ng ibang mga puso rin. Nakikita ng Diyos ang hindi nakikita ng iba. Nakikita niya ang mga luha na nilulunok mo upang magmukhang malakas. Nakikita niya ang kawalan na sinusubukan mong itago sa pamamagitan ng routine. At gayunpaman, sinasabi niya sa iyo, magtiwala ka. Dahil ang tunay ay hindi nawawala, ito lamang ay naghahanda. Ang katahimikan, kahit na masakit, ay isa ring banal na kasangkapan. Sa katahimikan nagtatrabaho ang uniberso. Dito binubulong ng mga anghel ang mga katotohanang hindi naririnig ng pagmamadali. At habang namimiss mo ang taong ito, binubuo ng uniberso ang eksena ng muling pagkikita, isang hindi naulit ng parehong mga pagkakamali. Ang taong ito ay hinaharap ang kanyang sariling salamin. Ang ngiti na ipinapakita sa mundo ay nagsisimula ng maging mabigat. At ang kanyang puso, pagod na magpanggap, ay nagsisimula ng magdasal. Maaaring hindi niya sabihin, ngunit bumabalik ang kanyang isip sa iyo kapag dumidilim na ang gabi. At sa oras na yon, hinahangin ng uniberso, oras na para magpagaling. Maaaring iniisip mo na nawala ka ng isang bagay.
Ngunit ang tunay na nangyari ay isang pagpapatnubay. Inilayo ng Diyos ang hindi pa handa upang manatili. At ngayon, inihahanda ang pagbabalik, hindi biglaan, kundi mahinog. Dahil ang pag-ibig na galing sa Diyos ay hindi bumabalik ng kalahati, bumabalik ito ng buo. Ang mga anghel na nagbabantay sa iyo ay lumilibot sa sandaling ito, hinihiling na magtiwala ka. Naibaba mo ang bigat ng duda. Na tanggapin na nagsasalita rin ang katahimikan. Na maunawaan na ang kawalan, minsan, ay ang espasyo kung saan muli nabubuhay ang pag-ibig. Kailangan ng taong ito ng oras upang maunawaan ang halaga ng kanyang natamo. At ikaw, upang kilalanin ang halaga ng kung sino ka. Sapagkat ang muling pagkikita ay magiging tunay lamang kapag parehong nauunawaan na ang pag-ibig ay hindi pag-asa, kundi isang pagpili. At may mga senyales. Maliliit, halos hindi napapansin, ngunit totoo. Maaaring isang panaginip, isang hindi inaasahang mensahe, isang alaala na umusbong ng walang dahilan. Hinahabi ng uniberso ang mga landas. At ang akala mong nawala ay nagbabago lamang. Huwag hayaang isarado ng takot ang mga pinto ng iyong puso. Ang pag-ibig ay isang mahabang daan, ngunit ang naglalakad ng may pananampalataya ay hindi naliligaw. At kahit hindi pa alam ng taong ito kung paano bumalik, ang daan ng liwanag na iyong pinananatiling nag-aapoy ay ang kumpas na gagabay sa kanya. Nararamdaman mo ba? Nagbabago na ang panahon. Ang mga anino ay nagbibigay daan sa pag-unawa. At ang dating katahimikan ay nagiging kilos. Ang Diyos ay kumikilos sa hindi nakikita, at ang hindi nakikita ang lupa ng mga himala. Huminga ka. Ang nararapat sa iyo, ayon sa tadhana at katotohanan, ay makakahanap ng daan pabalik sa iyo. At kapag nangyari yon, lahat ay magkakaroon ng kahulugan. Ang mga pekeng ngiti ay maglalaho. Ang mga maskara ay mawawasak sa harap ng katotohanan. At ang matitira ay magiging dalisay. Sapagkat, sa wakas, hindi ibang tao ang kailangang makahanap sa iyo. Ikaw ang kailangang muling matuklasan ang iyong sarili. At kapag nangyari iyon, ang pag-ibig na para sa iyo, ang pag-ibig na galing sa Diyos, ay malalaman ang daan pabalik. At dito nagtatapos ang unang bahagi ng mensaheng ito. Ngunit ang susunod na mangyayari ay ang paghahayag na itinatago ng uniberso para sa iyong puso. Nagsisimula nang magbago ang katahimikan. Nararamdaman mo ba? May kakaibang bagay sa hangin, isang kakaibang katahimikan, na parang ang uniberso ay malapit nang maghayag ng isang lihim na matagal nang napatago. Nararamdaman ng taong ito ang iyong kawalan. Kahit napapalibutan ng ibang mga mukha, may kawalan na patuloy na nananatili. Sa labas, mukhang maayos.
Sa loob, isang tahimik na pangungulila ang lumalaki. Sapagkat kinikilala ng puso kung saan ito nakatagpo ng kapayapaan, at ang kapayapaan ay may tunog ng iyong boses. Ang Diyos ay naghahanda ng isang bagay. Walang nangyayari ng walang dahilan. Ang mga anghel na tagapagbantay ay nagpapagalaw ng mga di nakikitang piraso, ginagabayan ang mga landas na magtatagpo pa lamang. Ang oras ng paghihintay ay ang oras ng pagpapagaling. At ang tila distansya ay isang espasyo lang na ginagamit ng Diyos upang iayos ang mga puso. Ang taong ito ay sumusubok na magpatuloy, ngunit tinatawag siya ng puso pabalik. Hindi para sa nakaraan, ngunit para sa mga bagay na kailangang maranasan ng may katotohanan. Nararamdaman niya ang iyong enerhiya sa mga maliliit na bagay, sa mga kanta, sa mga panaginip, sa mga alaala na bumabalik ng walang dahilan. Mga pagkakatugma? Hindi. Mga tanda ito. Mga bulong ng uniberso na nagsasabing, mayroon pang nangyayari sa inyo. Bumubulong ang Diyos, hindi namatay ang pag-ibig. Nagpapahinga lang. At ang nagpapahinga, isang araw magigising. Ikaw rin ay nararamdaman. Ang presensya na lumilitaw sa katahimikan ay ang di makikitang link na hindi naputol ng panahon. Hiniling ng uniberso ang kalma. Bawat alaala ay isang paghahanda. Bawat katahimikan, isang butong sumisibol. Iniisip ka niya ng higit sa kanyang inaamin. At unti-unti, bumibigay ang pride. Ang pagtutol ay natutunaw. Ang pangungulila ay nagsisimulang magsalita ng mas malakas kaysa sa takot. Sabi ng mga anghel, ang totoo ay hinog sa tamang panahon. Huminga ng malalim. Ang muling pagkikita ay hindi aksidente. Ito'y may layunin. Naniniwala ka bang ang katahimikan din ay nagsasalita? Iwanan ito sa mga komento, marahil gagamitin ng uniberso ang iyong mga salita upang magpasiklab ng pananampalataya sa ibang puso. Ngayon, ipikit mo ang iyong mga mata. Damdamin. May isang banayad na liwanag na bumabalot sa iyo. Walang nangyari na walang dahilan. Hindi ang paghihintay, hindi ang sakit, hindi ang katahimikan. Lahat ay bahagi ng mas dakilang plano. Hindi naghuhugot ang Diyos nang wala pang inihahanda na bago. Iniingatan ka pa rin ng taong ito sa puso niya. Hindi sa pagkakaroon, ngunit sa paggalang. Ang inyong pag-ibig ay hindi pangkaraniwan, ito ay pang-espiritual. At ang ipinanganak sa kaluluwa, hindi nabubura ng panahon. Sabi ng Diyos, huwag matakot sa katahimikan. Dito ako gumagawa. Habang iniisip mong nag-iisa ka, ang uniberso ay binubuo ka muli. Walang distansya ang nagpapalabo ng totoo. Walang bagong ngiti ang pumapalit sa mga naranasan ng may kadalisayan. Hindi nawala ang pag-ibig, nag-iba lang ng anyo. Sa isang sandali, mapapansin din ng taong ito. At tatawagin siya pabalik ng kanyang puso, kahit tumahimik ang kanyang bibig. Dahil ang TunayNaPagIbig ay buhay na alaala, at ang buhay na alaala ay laging nakakahanap ng daan. Ngunit bago yon, nais ng Diyos na makita kang malaya.
Magaan. Walang takot. Dahil ang pag-ibig na babalik ay kailangang matagpuan kang buo, hindi naghihintay, ngunit handa. Sabi ng mga anghel, ikaw ay naging pag-ibig kahit sa katahimikan. At ito ang dahilan kung bakit kinikilala ka ng pag-ibig. Bumabalik ito. Sa ibang paraan, mas matanda, mas tahimik. Ang pag-ibig ay hindi nagtatapos. Nagbabago ito ng panahon. At ang taglamig na tila walang hanggan ay nagsisimula ngayong magbigay daan sa tagsibol. Huminga. May bagong panahon na ipinapanganak. Pinagpapala ka ng uniberso ng mga bagong simula. Kung ang mensaheng ito ay nakarating sa iyo, huwag magduda, ang uniberso ang nagdala sa iyo nito. Gusto ng mga anghel ng tagapag-alaga na marinig ito ng iyong puso ngayon. Ngayon, ikwento mo sa akin, anong salita sa mensaheng ito ang pinakanakausap sa iyo? Isulat sa mga komento, ang iyong salita ay maaaring magpagaling ng ibang puso rin. Kung naniniwala ka na ang TunayNaPagIbig ay hindi nawawala, na ang katahimikan ay sagot, at nanyurak ni Diyos ang mga pusong naghahanap sa isa't isa. I like mo ito. Ang gesture na ito ay ilaw na pinapalaganap. Ibahagi ang mensaheng ito sa isang tao na sa tingin mo ay kailangang marinig ito. Maaaring ito ang senyales na kanyang hinihintay. Walang nangyayari ng aksidente, ang bawat pag-click ay isang mensahe mula sa uniberso. At kung nais mong patuloy na makatanggap ng mga mensaheng gaya nito, mahinhin, puno ng pananampalataya at pag-asa, mag-subscribe sa channel. I-activate ang bell. Kaya't sa tuwing nais ng uniberso na ipaalala sa iyo ang isang mahalagang bagay, dadalhin ka niya rito. Bago ka umalis, huminga. Dama mo ba ang magaang puso? Tandaan, walang nakatigil. Kumikilos ang Diyos. Ang pag-ibig ay pinapagaling. Ang katahimikan ngayon ay magiging himala bukas. Walang distansya ang makakatanggal sa kung ano ang totoo. Walang oras ang makakapaghiwalay sa mayroon ng layunin. At walang puso ang makakalimot sa naging pag-ibig sa liwanag. Naniniwala ka ba rito? Iwanan ang iyong sagot sa mga komento, ang mga anghel ay nakikinig. Kung ang mensaheng ito ay tumagos sa iyo, iwanan ang iyong like at ibahagi. At kung gusto mong magpatuloy na makatanggap ng mga ganitong mensahe, mag-subscribe at i-activate ang kampanilya. Dahil ang susunod na video maaaring eksaktong signal na hinihintay ng iyong puso.